Ayan, nandito na naman kami sa galaan. O, di ba? Ayan yung mga kasama ko. Ayun, oh. Yung mga sarili silang mundo. Mm, may nakita yung isa. Ang ganda maglibot. Punta kami sa Philippine Market. Tapos kakain kami dito sa may restaurant. O, di ba? Bradley.
Ala, nagpa-fashion show sila.
Madapa yung camera mo na. Magsalamin daw muna yung camera.
Enjoy your day!
Kakain lang kami, guys. Samahan nyo kami, kakain daw kami. Andito na pala yung mga lola. Ang guys, ang ganda ng ulam nila, oh.
O, frying pan, sir, combo one po yun.
Magkano to sa pakpak?
May rice na.
Sampo? Sige, isang pakpak nga pate. Ay, oo, pate.
Kasama na po siya sa meal.
Tsaka ano pa ba? Ate, sariwang lumpia?
Ano po yan ah? Ampalaya na may karne. Beef ampalaya po. Yan po, beef sisig.
Mara.
Beef tapa. Um, chicken kare-kare.
Oo, kakain kami dito.
Carioca. Ayun, masarap yan. Magkano? Sais.
Dahil maraming tinapay, oh. Ay, ito pala may ano to. Yung, ano ba tawag to? Pusit?
Wahid.
Yung, ah, calamares ba yan?
Isaw. Wahid.
Ah, may calamares din pala sila. Ito, isaw. Oh, sige. Ayun, oh, calamares, oh. Ito, isaw.
Calamares daw isaw.
Isaw, isaw daw. Ito, ano to?
Ah, sige po. Sa'yo lang yan. Oo.
O, yung mga balat yata yan eh.
Opo, magkano kayo kung mag-rice po kayo?
Ayan guys, ang sarap ng pagkain. Uh, nakakamiss kumain ng Philippine food.
Sila po.
May paa ng manok, ay yung paborito ko oh. May ulo ng manok.
Sir, ka na saya ka?
Magkano to, te?
Ewan ko.
Magkano daw to?
Ito sampu daw yung paa, pakpak eh.
Nine wala naman po kayong bayad.
Ano to?
Nainihaw.
Manok din?
Sa kay ate, ten na pansit, thirteen na
Oo, ay baboy yan, baboy. Ay, hindi manok.
Manok.
gulay, saka isang tadloka.
Manok yung buong hita. Ayan oh. Ito naman, mga ano ito. Mga liig. Bunso, ito mga liig pala. Ito yung paa, oh.
Tapos, kanin.
Mm-mm, kanin na lang.
Magkano?
Sampu din siguro yan.
Ha?
Sampu. Kasi sampu daw itong pakpak eh.
Yung paa yun.
Ito, sampu ito pakpak.
Ayan oh, sarap din.
O, ito. Yung chicharon. Ayan oh. Isaw na chicharon na yan. Ayan siya oh. Isaw. Ang ganda niya. Sarap niya. Yung atay.
Pansit ka lang, te?
Oh.
Hindi, parang gusto ko lang ako manindahan ng manok.
Ako, nag-order ako dito, bunso. Isa dito oh.
Magkano dyan?
Sampu. Inihaw.
Tapos,
Tapos magtingin ako ng...
tsaka kanin, tsaka rice.
Hindi, ayoko magkanin.
Mm.
Pansit na lang ako.
Pansit tsaka ganyan.
At saka yung ulo, brady. Oh, sarap.
Mm.
Pati panggano sa ulo?
Ulo, dalawa, sampo.
Oh, dalawa sampu daw.
Seven pag isa lang.
O, dalawa sampu. Tigisa tayo. Ako mabay na naman.
Sa pa, sa paa, magkano?
Ganon din, ganun. Isang pakpak, tapos i
Mm, isa rin.
Day lang muna.
Isang paa.
say ano yun siya, ito mix.
Paa
Sa day lang muna ako.
Paa tsaka ulo.
tsaka ulo.
Yan.
Yan.
Ano pa po?
Yan.
Magkano to, te?
seventeen pag may rice, twenty-one. Pag may kasamang iced tea, twenty-five.
Mm.
Ito na lang din, pakpak sa akin.
Ayan yung pakpak ko. Hindi pakpak yan.
Isang pakpak. Ay, ito.
Oo.
Isa din po. Separate ba kayo ng bayad, te?
Oo.
Yung sa'yo, te, yun, yung una.
Okay sa akin.
Isa din dito ko yung pakpak.
Isang pakpak pa.
Mm, ikaw, Bradria.
Sa'yo din ba yun? Ano, yung mix na yun, yung ulo tsaka paa?
Oo, ulo tsaka paa sa akin.
Grabe, Brad, magbubukbang ka, no?
Siyempre.
Sige, magmukbang ka.
Ngayon lang tayo makalabas. Alam mo naman, paborito ko yung ulo tsaka paa.
Sige.
Yun lang po.
Oo. Ay, ikaw.
Pansit.
Ayan, may luluto sila. Ayan, oh, mga pansit. Ito, ano ito?
Te, pwede mo i-combo one yung pansit mo. May isang ulam.
May order na kasi ako nung ano eh.
Ay, okay po. Ten na pansit po.
Nung paa, ulo, tsaka yung pakpak.
Sige pa.
O, di ba dami?
Paa, ulo, at saka yung pokpok.
<laughs> Paa, ulo, tsaka yung pekpek. Ay, pakpak. Ngayon kasi mag-video na ako. Guys, ito talaga. Pauwi na kami.
Pumunta tayo sa
O, tinan nyo guys, ang ganda ng mga ilaw, oh. Galing kami doon sa Philippine Market. Oo. Ayan, Lulu Supermarket. Pupunta kami doon. Pupunta pa kami ng day to day. Magwe-window shopping pa kami doon. O, di ba?
Tingnan mo yung bus nila dito. Oh. Malabar Gold and Diamond. Mm. Go, go. Tignan nyo guys, ang ganda din. Para lang kami sa Maynila naglalakad. O, diba? Jaywalking. Maglalakad na kami. Ayan yung City Mart. City Mart, City Mart. Ang daming mga itik dito, oh. Mahuhuli na nga kami dito ng itik.
Oo, ano.
Ayan guys, ang ganda ng bus, oh.
Second floor. Second floor ba yun?
Dalawa ang ano, eh, second floor. Hintay kami. Oops! Stop na. Yalla banat! Kami lang yata yung babae na nandito, eh, puro lalaki kasamahan namin naglalakad. <laughs> O, diba? Puro mga lalaki, oh. Mm. Stop na naman kami in City Mart. Oo. Ayan, oh. Yes, ang ganda. Para na kami nasa Maynila, naglalakad lang.
Oh, yung busog mo puso na wala na.
Bumaba na yung binusog niya.
Walang bukit nakikita mo wala.
Wala. Wala akong nakita.
Wala nakikita.
Dead ma. <laughs>
Ang laki ng daanan ng baka.
Dapat nga eh. Eh, nagmarites patuloy. <laughs>
Tumawag.
Ang sama ko talaga, marites eh.
Dito ka.
Itong kasama ko nagmamarites kasi. Huwag kayo maingay ah, nagmamarites lang kami ah. Makinig lang kayo dyan.
Diyos ko, ang laki ng daan.
Bulong.
Ang laki ng daanan.
Oo. Maluwang, ganyan talaga yung maluwang ang daan. Kaya ano.
Hindi makipot.
<laughs>
Mas foot.
May marites namin.
Yung isa, ayan oh.
Parang gusto ko kumuha ng gunting. <laughs> Parang gusto ko kumuha ng gunting.
Gunting kami yung dulo. <laughs> Bawasan mo nga.
Gunting ako yung dulo. Kaya kahirap na nasa unahan eh.
Oh, ayan na yung City Mart. Andito na kami, guys. Hello mga guys, guys. May stop over na naman tayo dito pa lamang. No, hindi ka pa nakabili ng kape mo.
<laughs> Meron akong kape doon.
Meron ka pa?
Oh, yung plano yung binili natin, binili namin sa Kwan noon. Sa may, de, sa may ano to, sa Rawabi.
Hmm. Ako mayroon pa naman ako doon. Pero bumili na ako dito ng coffee ko. Na coffee ko brown. Ayan oh.
Ikaw naman kasi sabi mo sa akin, i-miss call ko si Nasser. Miss call ko naman talaga kasi.
Iutos naman niya.
Gago talaga tarantado niya. Ay, <laughs> nagbibig.
Excuse me. Oh, andito yung mga kapatid niya nawawala oh.
Ano, Viva?
Dito dito tayo pupunta. Day to day. Di ba ang haba na nilakad? Ah, Stop and Shop. Yan pala yung Stop and Shop, Brad, oh. Brady. Yan pala yung Stop and Shop. Mga ina-orderan nila sa online. Tingnan mo guys, ang taas ng building, oh. Oh, di ba? Ang taas yan. Sabi niya, City Mart. So, saan ba siya? Sabihin mo, City Mart. Eh, miss ko na mo uli.
Hindi ba kinausap mo, sabi mo, andito tayo, pupunta na tayo sa City Mart?
Oo. Yan. Pili na kayo ng thermos, guys. Ayan, oh, thermos. Mga thermos, thermos. Tingnan naman nyo, bulak.
Ayan yung mga flowers.
Ayan, ang mga bulaklak. Mga plastic naman yan, guys. Oh, yan, oh. Tingnan nyo, ang ganda. Ang ganda ng sunflower, oh. O, di ba kung saan, ano yung nakita namin dito? Ayan, may ano pa, may kamatis. Ano ba to? Orange na maliliit. Oh, di ba? Ang ganda niya. Hanggang mataas yan, Brad. Ayan, oh. Tingnan nyo kasi mga bulaklak. Ang gaganda.
Ayan, sa Viva naman kami ngayon. Viva. O, di ba? Hanap namin yung taga-maniho namin. Ewan ko kung nasaan. Hindi namin mahanap yung sasakyan. Wala dito. Gabi na, padilim na siya. Punta na lang kami ng day to day. Ayan o, ang ganda. Asan daw siya?
Gusto lang ang gago.